Hello guys! Welcome to my channel. Yan, chika-chika. Andito kami ngayon sa ano, Hello. Ano, tuwing every 2 weeks pumupunta kami dito. So, ayun na. Nag-aantay ako sa asawa ko, nasa doktor. So, makimarites muna tayo. Anong mga latest, charot. Ang hirap na pag, alam nyo ba, pag nag-asawa ka ng foreigner, hindi siya nagtatapos sa LDR kayo, tas ano, sumama ka na sa bansa niya, nasa LDR ka pa rin.
Wow.
Kaya LDR mo ngayon yung family mo sa Pilipinas. Kayo na yung ano, parang ano, tuwing hanggang telepono na lang, hanggang video-video call na lang kayo. Ito yung ginagawa ko pag nag-aantay ako dito. Kasi yung appointment ng asawa ko halos isang oras. So yung ginagawa ko, sakto, yung kinukuha namin appointment, sakto mga alas 7 siya sa Pilipinas ng umaga. So sila mama, hindi pa umaalis papuntang trabaho kasi mag-aalmusal pa lang sila or kahit saan sila pupunta, sakto yan, nasa bahay pa sila. So yung ginagawa ko, doon ko sila ibini-video call pag nag-aantay ako sa asawa ko. Yan. Tapos yung kapatid ko minsan, yung bunso kasi siya yung may cellphone, mahirap kausapin kasi hindi siya sasagot. Minsan tulog. Tapos pag nagagalit siya sa aming magkakapatid, sabi, wag na kayo tumawag dito ha.
Oh, yeah.
<laughs> Inaaway niya kaming lahat. Pero syempre tatawag pa rin ako. Ano ka? Ako yung bumili ng cellphone mo eh. Charot. Hindi, nagagalit lang yan siya. Tapos mamaya-maya, ano na, okay na siya. Pag may sinabi lang kaming hindi niya nagustuhan. Halimbawa, lalo na magsasaway ako kila mama, ganun, ayaw niya yon, kakampihan niya sila mama, kaya, ano, sasabihin niya, wag na kayong tatawag dito.
So pretty.
Yan yung panlaban niya. Kasi nga, alam niya na, wala naman kami talaga magagawa kung hindi niya sasagutin yung cellphone. So, kumakalma kami pag, ano, sabi niya, wag na kayong tatawag. Ayan. Tingin mo naman may choice ka, di ba, pag ano, hindi niya nasagutin. Pero minsan yung ginagawa ko, kasi minsan talaga hindi siya sumasagot. Yung ginagawa ko, tinatawagan ko yung cellphone ni mama. Naglo-load ako sa Skype, tatawagan ko yung ano, sasabihin ko yung mama, sabihin mo nga yan yung kapatid ko, si Bunso na ano, sagutin, si Ruel. Sasagutin niya. Yan, bati na kami. <laughs> Pero madalas niya gawin yun. Pero tingnan natin ngayon kung sasagot siya.
And
Hindi ako sa group chat tatawag kasi pag sa group chat ako tumawag, may group chat kami magkakapatid, ano, lima ata kami andun. Tapos, pag tumawag ako doon, yung iba hindi sasagot. Kahit andyan, bisan, nagwawaray. Kahit andyan, di yan sila sasagot. Pag ako yung tumawag, bihira. Mga busy. Yung isa sasagot kasi ano, nasa duty. Gising siya eh. Umaga pa kasi, di ba? Yung iba tulog pa. Lalo na pag Sabado, gaya ngayon. Kaya tingnan natin. Yung kapatid ko minsan, ano, walang signal. So, may ano doon sa amin. Pag wala siyang load, yung ginagawa, maghuhulog siya sa piso wifi. So, doon pa ako makakatawag. Kaya ngayon, di siya matawagan. May mga moment talaga yan na ano, mabubwisit ka din eh. Yung gusto mo, lalo na pag importante. Kung gusto mong makausap yung ano, gusto kong makausap sila mama. Walang sumagot. Pag try ko yung ano, yung sa GC. Tingnan natin sino sasagot. Oh, nag-ring. Tingnan ko sino sasagot. Hoy.
Hello. Gayon, come here.
Ikaw man ang bumaton, di ikaw nagtuyo. Eh, hi Ruel di nabaton.
Kay ano?
Kakausapin ko sila mama.
Pa-order hiya, di ba? Kasi hiya, may ganan sa, nagdidikos ha. Magpa-order hiya.
Oh.
1,000 plus it, aw, harani 1,000 it order, 900 plus. Hindi hiya ganansya, 50 la.
Galing ah.
Kasi nga, kuya, kalit magnegosyo ito, ita, 1,000.
Ano ba negosyo niya?
Ganansya.
Okay, kuripot ka.
Order la yan Shopee.
Ah, Shopee.
Kasi taguti-guti kayo.
Okay, kan pamasahe la niya it motor. Nagba-vlog ako, titestingan ko kung hin-o it mabaton tak video call. Ikaw daw lang bumaton. Yan yung kapatid ko na laging walang pera. <laughs>
Sino ito?
Nagba-vlog ako, sabi ko, susubukan ko kung sino yung ano, sino yung sasagot sa tawag ko. Kahapon si Muymoy yung kausap ko. Ngayon, si Ruel nga, hindi talaga. Tawagan mo nga yung cellphone. Hirap kausapin. May pinapabili siya, di ko alam ano yung pinapabili niya.
Tapos na kami magmarites. Ayan, nakimarites na.
Let's say after it's time to hair.
May ano-ano pa ako sa mukha. Diyos me. Ang init. Ganyan lang yung ano, gawa ko pag nag-aantay ako sa asawa ko. Tatawag ako sa mga kapatid ko, kaya kila mama. Magmamarites. Ayan.
Keep that.
Ano, nakakawala din ng ano, kagandahan niya yun, no, pag dahil sa technology, yung lagi mo na silang makaka-video call.
I trying to.
Naalala ko nung ano sa Taiwan pa ako. Sila mama kasi wala pang ano, mga cellphone, yung mga kapatid ko.
Oh,
So, kailangan ano, parang long distance pa tatawag pa ako.
Thailand.
Naglo-load pa ako noon, nagbabudget ako ng load ko, mga 300 NT a month. Tapos yun, ititipirin ko yun. So, mga apat na tawag ko lang yung kila mama. So, once a week ako tatawag. Tas next month ulit. Ganun. Yan.
Sign.
Kagandahan niya yun, anytime pwede silang video call. Pagsasagutin ka ng kapatid mo. <laughs> Kahit nga sa group chat na ako tumawag, yung kapatid namin na nasa bahay, hindi pa rin sumagot. Siguro tulog. Hindi nagre-reply. Sabi ng kapatid ko na isa, baka kasi may hinihingi, hindi mo pa binigay. <laughs> Ay, nako. Nagla-vlog din kasi yung nagpapaano, nanghihingi sa akin ng mic. Ako nga walang mic eh. And din siya, ano, siya pa yung magma-mic. <laughs> Daming ano, demand. Maano din, ang kagandahan pati ngayon, yung parang kahit hindi ka na magpa LBC or nakakabili ako ngayon sa ano, sa Amazon.
Wow.
Yung ipapadala mo na lang doon, diretso na. Mga 2 to 3 weeks lang andun na. Yan. Mas convenient, di ba?
Mommy, can I these nuts?
Yeah. Hindi na ano, hindi na ngayon masyado ramdam yung LDR talaga na ano, parang kahit malayo ka, parang malapit na rin kasi nakaka-order ako ng halimbawa may gusto akong i-order tapos ipapa-deliver ko sa ano, sa kapatid ko o kaya sa ipapa-pick up ko na lang doon sa binilhan ko kasi ano, tas ako na yung magbabayad dito, yan. Mas gusto ko yan eh kasi kaysa magpapadala ako ng pera tas yung hindi nabibili yung gusto ko. So yung ginagawa ko, kung ano yung gusto ko, binibili ko tas pinapadala ko doon. Mas madali siya. Pag yung mga abubot lang, kung ano nun lang makita ko online. Basta mas ano lang ngayon, mas convenient kahit nandito ako sa Amerika. Yan. Hindi ko masyado feel na ano, Malayong malayo ako sa kanila.
<laughs>
Mas hirap ako noon eh, kasi syempre at that time, hindi ko rin kasama yung mga anak ko. So, mas doble yung ano, parang doon talaga yung utak mo pag ganyan. Andoon lahat eh, yung niisip mo lagi yung okay ba sila, yung gano'n. At least ngayon, nandito na. Tas yung natutuon ko din yung pansin sa, yung focus ko sa family ko dito. Tas yung kung may free time ako, and yun yung inaano ko na para sa family ko sa Pinas. Ayan. So, yun lang. Chika-chika. Maraming nag-aantay dito sa mga pasyente namin. May mga sasakyan dito, puno yung parking. Ayan, thank you so much guys sa panonood ng vlog ko. Ayan, thank you sa patuloy na pagsuporta. And see you on my next one. Bye!